So guys, magandang tanghali guys, no? Alauna na ng uma- madaling araw, ay madaling araw ng hapon. So kalalabas lang namin guys sa building na ito sa five point zero three. So kasama ko si Onisan Pinoy, si T D. Yan po si Alex. Yan o si Onisan. So yan, gate number five yan eh. So naghihintay kami guys sa aming uh, taxi kasi hindi niya po siguro alam dito ang five, building five. Hindi ko alam kung alam niya ang number five dito kasi uh, doon kami kanina sa area number two. So yan lang guys, ipakita ko no ang uh, area kasi napakaluwag kasi ito na city. Ang dami dito guys dumadaan, ang daming mga buildings, hindi mo talaga kaagad matunton kung saan ka pupunta kasi sa sobrang dami, sa sobrang laki. So hirap, hirap din. Kaya nga medyo nahirapan. Ha? Oo. Medyo nahirapan siya guys. So wait lang kami nito sa aming um, sasakyan kung saan na kami, kung saan na siya ngayon. Ikot-ikot pa siguro siya, hinahanap niya ang area number five, parcel five point zero three. Dito kami sa five point zero three building. Yan o, nakita niyo yun guys. five point zero three building. So hintay kami, nagutom na ako mga langga. Wala pa tayong mga pera nito guys. Ang hirap talaga kumilos pag wala kang ganyan. Hirap. Kaya nga, uh, pag, pag may pera kayo guys, huwag kayong waldas ng waldas. Kagaya sa akin dati nung may pera pa ako guys, mahilig ako maggastos ng maggastos. So ngayon, nagkahirap-hirap na ang buhay. Kaya nga mahirap po guys kung walang pera pag maglalakad po kayo. Dapat maglalakad kayo, uh, may extra money talaga kayo. So nilibre lang ako guys ng tatlo niyan. Sila po ang nagbayad sa aking taxi. Sinamahan ko lang po sila kasi ako tapos na akong nag-apply. Sila is nag-apply pa lang. So good luck na lang sa kanila. Sana matawagan sila guys kasi sabi na nag-interview sa kanila, tatawagan na lang sila. So yan lang. Magandang buhay. Thank you for watching.